Umpisahan po natin ang balitaan sa good news para sa mga kapuso nating motorista.
May inaasahang big-time oil price rollback sa susunod na linggo.
Sa pagtataya po ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, base po sa four-day trading, posible ang bawas presyo ng two pesos and thirty centavos hanggang two pesos and fifty centavos sa kada litro ng gasolina. one peso and ninety centavos naman hanggang two pesos and ten centavos ang nakikitang bawas sa kada litro ng diesel.
Para naman sa kerosene, two pesos and thirty-five centavos hanggang two pesos and forty centavos ang inaasahang rollback sa kada litro. Pwede pang magbago yan, depende sa huling araw ng trading ngayong Biyernes. Kabilang daw sa mga nakaapekto sa bawas presyo ang lumalala umanong outlook sa global economy at ang pagtaas ng halaga ng piso. Arestado sa isang checkpoint sa Taguig ang isang rider na magde-deliver ng illegal na droga sa Metro Manila at Laguna. Ang naarestang suspect aminadong nagawa ang krimen dahil nawalan daw siya ng trabaho. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Ba't ka tatakbo? Tayo, tayo! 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 Ba't ka tatakbo? Ha?
Kuha ang video na yan sa checkpoint sa bahagi ng J P Rizal Extension sa Barangay Cembo, Taguig City nitong Miyerkules ng madaling araw. Ang lalaki, itinimbre daw sa mga pulis na may dalang droga.
May anonymous na informant nag-text sa hotline namin dito sa presinto na may nagta-transport daw po ng illegal na, na droga. Ang gamit daw po na kulay puti na basag ang plate number.
Para maberipika ang timbre, agad daw naglatag ng checkpoint sa lugar ang mga pulis hanggang sa maispatan nila ang motor. Nang lapitan ng isang pulis, bigla raw humarurot ang motor hanggang sa bumangga sa signage ng P N P at natumba. Dito na inaresto ang sospek. Nakuha sa kanya ang nasa mahigit tatlong kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana at mga disposable vape na may laman umanong cannabis oil. Gayun din ang ilang jelly bean na isa raw uri ng party drug.
Kinukuha niya to sa Pasig, may nagbubuk daw sa kanya, hinahatid lang raw sa harap ng subdivision, then babayaran lang daw siya ng one thousand per head kung saan niya dinideliver.
Ayon sa sospek, ede-deliver daw sana niya ang mga droga sa Mandaluyong at Laguna. Kwento niya sa pulis, mag-iisang buwan pa lang siyang nagde-deliver ng mga ito matapos mawalan ng trabaho.
Sa call center po ako dati talaga. Na-dissolve po kasi yung account namin. Tapos yung nag-rider po, nakilala ko po yung supplier ng marijuana. Pero yung real name niya, hindi ko po alam. Pero yung, yung mukha niya po, kabisado ko po.
Marami raw siyang kapwa motorcycle rider na kinokontrata ng kanyang source. Patuloy na inaalam ng otoridad kung sino ang binabanggit na source ng suspect.
Uh, nakikipag-coordinate po ang ating Station Drug Enforcement Unit sa S D U po ng Eastern Police District as well as po sa uh, Region four A po. Po, since tukoy naman na po natin kung saan po yung kinukuhanan niya and um, na-validate na din naman po natin yon. Um, sa ngayon po ay tinitignan lang, na lang po natin kung ito pong tao na nabanggit po nitong suspect ay um, siya po talaga.
Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, muli hong magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang hanging habagat. Sabi ng PAGASA, apektado po ng monsoon rains ang Luzon at Western Visayas. Mga local thunderstorm naman ang aasahan sa iba pang panig ng bansa. Patuloy na lumalayo sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Maria. Sa mga susunod na oras, uulanin ang malaking bahagi ng bansa base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Higit na mataas ang tsansa ng ulan sa bandang hapon at gabi ngayong weekend. Posible po ang heavy rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin din ang ilang panig ng Metro Manila ngayong weekend. Ingat po tayo, mga kapuso.
Pina-freeze ng Court of Appeals sa mga bank account at ari-arian ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Sakop ng freeze order ang sampung personal bank accounts ng pastor, pitong real property, limang sasakyan at isang aircraft. Pati ang apatnapu't pitong bank accounts ng K O J C labing-anim na ari-arian at labing-anim na sasakyan. Pina-freeze din ang mga account at ari-ariang nakapangalan sa Swara Sug Media Corporation na nagpapatakbo sa Sonshine Media Network International o S M N I. Gayon din ang mga account at ari-arian ng Children's Joy Foundation na itinayo ni Quiboloy. Ayon sa abogado ng pastor at ng K O J C, hindi muna sila magkokomento hanggat wala pa silang nakukuhang kopya ng freeze order. Sabi naman ng ab-, abogado ng S M N I, nirerespeto nila ang desisyon ng C A. Maghahain daw sila ng mosyon para bawiin ng C A ang utos o kay hinihiling ng temporary restraining order mula sa Supreme Court. Nahaharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking. Bukod pa riyan ang patong-patong na kaso niya sa Amerika, kabilang ang sex trafficking, fraud and coercion at bulk cash smuggling. Dati nang itinanggi ng pastor ang mga akusasyon. Ayon sa Police Regional Office eleven, nagtatago ang pastor sa K O J C compound sa Davao City. Maingat daw sila sa kanilang mga hakbang para walang ibang madamay, kaya umapela sila sa pastor na sumuko na.
Dalawang linggo matapos ang malawakang baha sa Metro Manila, naitala po ang pagdami ng mga tinamaan ng leptospirosis na isinugod sa mga ospital. Sa National Kidney and Transplant Institute, halos limampung pasyente po ang nakakonfine ngayon dahil sa lepto. Kaya pati po yung mga gym ng ospital e kinailangan gawin ng leptospirosis ward.
May sampung pasyente pang naghihintay sa emergency room na hindi na huma-admit dahil kulang na ng nurse at doktor. Pero sabi po ng N K T I, karaniwan na ito sa ospital pagkatapos ng malakas na bagyo. Humiling na po sila sa Department of Health ng dagdag na dalawampung nurse at sampung doktor para matutukan ang kondisyon ng mga pasyente. Sa buong bansa, mula po nitong Enero, one hundred sixty-two na ang namatay dahil sa leptospirosis. Animnapu't pitong kaso naman ang naitala mula July fourteen hanggang July twenty-seven. July twenty-four po nangyari yung malawakang pagbaha bunsod ng habagat. Isa hanggang dalawang linggo naman bago magpakita ng sintomas. Kung uh, lumusong man ho kayo sa baha, may sugat man o wala, ang payo po ng mga doktor ay magpunta agad sa health center at sabihing lumusong sa baha para mabigyan po kayo ng prophylaxis.
Nag-e-enjoy muna sa ngayon si Pinoy gymnast Carlos Yulo kasunod ng kanyang tagumpay sa Paris Olympics. Matapos ang pagdiriwang, ano nga ba ang mga plano ng double Olympic gold champion? Alamin sa balitang hatid ni Oscar Oida.
Ang double gold Olympic victory ni Carlos Yulo, inspirasyon ngayon para sa mga kabataang gymnast.
Proud man kami as like athletes sang gymnastics kay like magaan na gid man recognition ng amon nga sport and uh, as an kami man nga athletes.
Sang nagdaog si Kaloy, nas na-realize gid nila nga pwede maglikan siya ang lalaki, pwede man siya nga i-break naton ang gender norms.
Ultimate goal na kung ituring ni Carlos ang double gold medal na nakamit niya sa men's gymnastics ng twenty twenty-four Paris Olympics. Pero sabi niya sa panayam sa twenty-four Oras, hindi pa tapos ang kanyang pagtahak sa mundo ng palakasan.
Wala na po akong hinihingi- hinihiling iba pa ngayon. Sobrang grateful po ako kay Lord na um, narinig niya po at di niya po ako pinabayaan sa lahat ng mga challenges na binigay niya sa akin. Nag-grow ako. Hindi pa po ako magtitigil. Siyempre gusto ko pa po mag-Olympics um, sa twenty twenty-eight.
Malaki ang pasasalamat ni Yulo sa iba't ibang sumuporta sa kanya, kabilang ang kanyang coach at sa iba pang tumulong sa kanyang training.
We did our best sa lahat po ng aspeto sa training and nag-work hard po talaga kami. Uh, marami kaming pinagtanungan ng mga coaches na um, strategy nila.
Pati sa nobyang si Chloe.
Naalagaan po yung mental health ko and well-being ko po. Uh, mas nakilala ko po yung sarili ko personally. Um, yes, uh, through ups and downs po, nandun po talaga si Chloe.
At pagdating sa mga gantimpalang alok sa kanya ng iba't ibang institusyon at establishmento, sabi ni Yulo,
Ako na pong bahala po. May, may team na rin naman po ako na mag-handle po dyan.
sa ngayon, focus muna si Yulo sa kanyang personal na buhay. Ipagdiriwang muna nila ang nakamit na tagumpay.
Pero meron din siyang kailangan paghandaan sa susunod na sabak niya sa gymnastics.
Mag-iiba na rin po kasi yung code of points next year. Ayun po yung pag-aaralan po namin and kailangan ko pong mag-adjust.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bumilis sa six point three percent ang gross domestic product o G D P growth ng Pilipinas sa ikalawang quarter ng twenty twenty-four. Mas mataas po yan sa five point eight percent noong first quarter ng taon, batay po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Yan na rin po ang pinakamabilis sa loob ng limang nakaraang quarter o mula second quarter ng twenty twenty-three. Dagdag naman ng NEDA, mas mataas ang G D P growth ng Pilipinas kumpara sa ilang bansa sa Asia tulad ng Malaysia, Indonesia at China. Sabi ng P S A, pinakamalaking nakaambag sa G D P growth ang industriya ng construction. Nakadagdag din dito ang wholesale at retail trade, maging ang mga financial at insurance activities. Panukat sa ekonomiya ang G D P na kabuuang halaga ng mga produkto at serbisyong nalikha sa loob ng bansa.
Labindalawang Chinese na sangkot umano sa love scam ang inaresto sa Maynila. Naipaalam na sa Chinese Embassy ang pagkakahuli sa kanila. Balita hatid ni Chino Gaston.
Arestado ang labindalawang Chinese national sa pagsalakay ng N B I Special Task Force noong August six. Nahaharap sila sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Sinasabing ikinulong, sinaktan, tinorture at pinilit manloko online ang Chinese na impormante ng N B I.
Ginulpi siya, tinutukan siya ng baril at uh, siya ay kinukuryente. After nun, hiningan siya ng five hundred thousand pesos in exchange sa kanyang uh, liberty. Ang nabayad lang niya ay three hundred thousand and after that, siya ay pinakawalan na. At uh, siya ay tinreten na kapag siya ay nagsumbong sa pulis, siya ay papatayin.
Sa datos ng P N P, mahigit dalawampu't isang libong kaso ng cybercrime ang naiulat noong twenty twenty-three. Mahigit walong libo naman mula Enero hanggang July four ng taong ito. Ayon sa P N P, bumaba na ang mga insidente ng cybercrime.
The impact of these initiatives is evident in the reduction of overall crime volume by fourteen thousand six hundred sixty-six from July twenty twenty-three to June twenty twenty-four. Significant decreases in rape, carnapping, robbery, along with a twenty-one point zero nine percent reduction in cybercrime incidents, highlight the effectiveness of our upgraded capabilities and efforts.
Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.